Isa na naman sa resepeng gusto nating ibahagi sa inyo ay ang pagluluto natin ng simplihang pamamaraan ng paggisa ng ating gulay na ito, mixed vegetables with yan, karne ng baboy. Paano natin ginawa? So please do stay tuned kung ano ang mga sangkap at ano ang pampalasang ating in-add on dyan. Sa pag-start, maglagay tayo ng cooking oil. Igisa natin ang ginger. Onion at garlic. Garlic at onion. Baliktad. Igisa natin yan hanggang sa bumango. Sabay nating igisa ang ating na-marinate na karne ng baboy. Minarinate natin ito sa cornstarch, soy sauce, at black pepper. Yan, tatlo lang.
Yan, pwede na tayo mag-add dyan ng ating lahat ng gulay natin. Mayroon tayong sitaw, 6 na pirasong sitaw, 4 na pirasong okra, mix gulay-gulay ito. Isang pirasong talong. <laughs> At nagiging colorful dahil sa ating kalabasa. Yan. Diba? Next, mag-add tayo ng soy sauce. Ay, oyster sauce ito. Maglagay tayo ng isang basong tubig. And hayaang mag-steam cook dyan. Mamaya na natin haluin. Ayan. Malambot na ang lahat, guys. Malambot na ang okra. Malambot na rin ang ating kalabasa. At of course, ang ating sitaw plus ang talong natin. So, dito na tayo mag-e-end. Hopefully, nagustuhan niyo ulit ang ating easy, simple recipe na ito. At masarap. And thank you again for joining me. Hopefully, masubaybayan nyo in easy way ang ating pagluluto sa araw na ito. Bye-bye, God bless, and maraming salamat ulit.